So what's, what's up mga idol, sa video na to, uh, pag-usapan natin yung mga leak at saka yung mga update na posibleng nang lumabas nitong October season. So may dalawang video leak na nilabas yung Clash of Clans sa kanilang uh, YouTube channel and uh, papanoorin natin siya, silipin natin kung ano ba yung mga posible <laughs> nating expect sa darating na update bukas. So napakalapit na, ilang oras na lang, di ba? So September thirty na ngayon, last day na na September, last day na ng, ng Clasharama, di ba? O ng Masharama season. So ito isang video lang to na nilabas nila. So panoorin natin. So kung hindi ko pa ito napanood, uh, ngayon ko pa lang siya papa, uh, masisilip. And gusto ko lang din <laughs> makita nyo, di ba? So ito, nandito tayo sa ngayon sa channel ng C O C. Tingnan natin.
Those are classified update secrets!
Classified update secrets daw yan, no? Tinakbo ni Barry. Hindi ko alam kung event troop siya, pero hindi siya nilabas na event troop nitong Masharama, di ba? Yung expect ko talaga lalabas siya na event troop, pero tiyan mo, <laughs> nilabas daw niya yung mga update secrets. <laughs> Nahabol siya ni Marco at saka ni Ferry. So si Marco yung payat, si Ferry yung mataba.
Somebody stop him!
So ayan siya. Nakakaloko, ano? Meron siya scroll na hawak, tapos siguro nandiyan nakalagay mga update. So ayan, ito yung mga ito na yung classified secrets, di ba? Ito, yan, alam, expect naman natin to dahil nagkaroon na sila ng ng leak about dito, yung Legend League rework. So alam naman natin, magkakaroon tayo ng Legend League rework. Kaya yung uh, Legend, yung pinaka-Legend season hanggang uh, October six siya. So six days na lang mawawala na yung ating lumang league system. So ayan, may nakalagay din dito sa scroll na nabuksan, di ba? Ni Barry, more starry ore. So expect natin na posibleng mas bumilis yung production natin ng starry ore sa mga update nila ilalabas nito. So bali-balita nga sa ilalabas nila yung starry ore sa star bonus. Hopefully makakuha tayo ng starry ore sa star bonus. And sana hindi lang sa star bonus. Maganda, lagyan din nila ng starry ore sa clan games, 'di ba? Sana magkaroon talaga ng starry ore sa clan games, hindi lang dito sa star bonus para so sana hindi lang din siya mag-stick sa starry ore, kundi sa production din ng glowy ore. Sa totoo lang, uh, napakaraming equipment sa C O C na dapat nating maipa-level agad, 'di ba, para ma-enjoy natin yung ating attack strategy. So ako, nangyayari sa akin talaga, ang nag-overflow talaga sa akin yung shiny ore, yung glowy ore ko huling-huli at saka itong starry ore. So sana magkaroon ng mga ibang way kung paano tayo makakagather ng mga glowy ore at saka ng starry ore, 'di ba, para sa ating mga epic equipment, <laughs> 'di ba?
Kasi ito pa, may nakasulat dito. Ito. Ito nakalagay per Goblin Builder. So, di ba parang meron siyang isang word na nakalagay may per sa dulo, di ba? So, posibleng Super Goblin Builder to, di ba? Hindi ko pa alam kung ano yung posibleng maging work nitong Super Goblin Builder. Siguro para din siyang yung Goblin Builder. Kaso nga lang, kung kukonsume ito ng mas malaking amount ng gems, siguro hindi rin siya magiging ganun kaganda, di ba? Pero depende naman yan sa ano, sa magiging function nitong Super Goblin Builder na to. Sana accessible itong Super Goblin Builder, lalong-lalo na sa mga free-to-play player, di ba? So yan, yan yung top secrets daw, di ba? <laughs>
Oh, that's convenient. You need some alone time to think about what you've done.
You are one of us, Barry.
Siguro ano to si Barry, para siyang para pinapalabas nila dito sa ano, sa sa Clasharama na to, dito sa Masharama na to, na si Barry para siyang siguro de- developer din siya ng C O C na parang ginawa din ng comedic, di ba? Comedic yung pinaka scene nito, nitong forty seconds sa video na to. So yan, kinulong si Barry. <laughs> Not again.
Shame. Shame.
<laughs> Nilubog siya, no? Ang kulit. So ito yung second leak video na nilabas ng C O C. Parang nangyayari na dito ngayon sa C O C, nagkakaroon na ng ano eh, parang preview bago dumating yung panibagong season. Hindi siya yung basta na lang random na lalabas na lang yung bagong season. Tapos, di ba, parang hindi na related yung, yung previous season sa, sa darating na season. So ngayon, ang nangyayari na ngayon sa C O C, parang napansin ko lang, bago dumating yung bagong season, nagkakaroon sila ng parang ano, parang sneak peek or parang, parang continuation. Di ba? Ito, yung bago nga naging Masharama, bago naging Clasharama, di ba? Parang nagkaroon nga ng konting, di ba, konting spoil na magiging Clasharama na nga yung season natin ito mga previous month. So ito, itong video na to parang, uh, magpapa, magbibigay ulit ito ng konting, uh, tip about sa October season. So panoorin natin. twenty-five seconds lang naman siya. Parang may binubuksan sila eh. Oh. Grabe, ano to? Di ba? <laughs> Ayan, di ba? Makikita mo dito parang ito na yung mga skin eh. Parang skin na to ng hero. Di ba? Parang ito siguro yung Minion Prince, yung nasa, yung nasa right part ng movie. Ito parang dragon na siya, di ba? Ang ganda. Parang, di ba? Parang three D na talaga yung <laughs> yung magiging effect nito. Parang naging dragon yung minion. Tapos ito, ito nasa gitna. Sa tingin ko ito yung Grand Warden. So parang, parang sa ano to ah.
Parang may nakita akong ganitong klaseng hero, hindi ko lang maalala kung saan. Siguro sa Dota. Di ba? Parang si Oracle sa Dota two. Di ba? Parang ganyan siya. So, expect ko na yan yung Grand Warden. Tapos ito namang sa pinaka-left part, ito parang babae siya. Meron siyang spear. So, alam naman natin kapag spear type, Royal Champion yan. So, yun na yun. So, ito yung parang ano natin, uh, assumption natin dito. Kasi ito, may book siya sa gitna. Kung makikita mo, dito sa video na to, ito, yung book na yan. Siguro yan, yung Eternal Tome ng Grand Warden. Parang ganon. So, play natin to. Ito na nga yun, Eternal Tome, di ba? Ayan, oh. Ayan na yun, yan na yung Eternal Tome. And, <laughs> ayan, parang, di ba? Kasi darating na rin yung Halloween season. Siguro, ito na yung parang pinaka-team ng susunod na season bukas, October season. So, ayan. Nasilaw yung Goblin, di ba? Tama. <laughs> Parang auto lang yung Masharama talaga eh, no?